Hi guys! For today's vlog ay magluluto tayo ngayon ng langka with pork. And anyway, samahan niyo ako at ituturo ko sa inyo kung paano iluto ang ganitong putahe. Ito nga pala guys ay Ilonggo dish. So let's go! Super masarap talaga to guys. Try nyo rin. Ito nga pala ang ating gagamitin na ingredients: ang pork, ang Magic Sarap, ang hiniwang luya, bawang and sibuyas, of course, sili and kamatis, and ang ating pangmalakasang langka. And kapag mainit ng ating mantika, ay ilagay na natin ang bawang. And syempre, wait natin siyang pumula bago natin ilagay ang iba pang sangkap. So, and imekos-mekos natin guys. And ayan, ilagay na natin ang ating onion. And mekos-mekos again. Super mabango. Sana'y naamoy nyo guys. Also, ang ating luya. And halo-halo ulit. Halo-halo. Grabe, sobrang mabango guys. And of course, ang ating sili. And haluin. Mekos-mekos tayo. And syempre, ang ating karne, kailangan na rin siyang ilagay at isasangkot siya mga guys. So, yun. Sobrang napakabango guys. And unahin na natin ilagay ang ating asin guys para lalo siyang lumasa. And halu-haluin natin. So, yan. Sangkot siya. And after nyan ay takpan muna natin. And yun, nilagay ko na rin pala ang paminta mga guys. Medyo madami para mas masarap at imekos-mekos natin. So, hindi ko siya nabanggit kanina sa mga ingredients, pero syempre kailangan talaga siyang lagyan ng asin at paminta. And after that mga guys, ay buksan ulit natin. At syempre, ayan, makita niyo naman medyo okay na. Nasangkot na siya ng bongga. And lagyan na natin ng water at atin siyang pakuluin. And anyway guys, kailangan nga palang madami yung sabaw. Yun kasi yung masarap dyan, yung ating sabaw para solve kapag ka kumain tayo. Bongga, diba? After malagay ang sabaw ay atin siyang takpan para kumulo. And anyway, binuksan na ulit natin at kailangan na nga palang ilagay ang ating pangmalakasang langka mga guys. And after natin siyang mailagay, kailangan na natin siyang takpan ulit para maluto. And ayan guys, super luto na siya at malambot na. So ilalagay ko na nga pala ang ating kamatis mga guys. Super ang sarap, grabe. Ganyan talaga yung pagluluto pala nito. And ayan.
Medyo haluin natin. And next naman guys, ang ating pampalasa. Ito na. Magic sarap, baka naman, char. So, yan. And then, halu-haluin natin. Sarap guys, grabe. Try nyo rin na. Recommend ko sa inyo itong delicious na to. Super, super masarap siya. So, lutuin na natin ng konti ang ating kamatis at takpan. And luto na. Tayo na't kumain. Super masarap to. Try nyo din po.